Okay guys, mayroon kami ditong service na Sharp Automatic Washing Machine. So ito yung mga bagong model ng Sharp guys. Ang complaint nito ng customer guys, ayaw mag-wash, ayaw mag-spin, no? Hindi umiikot, no? Pero nagkakarga siya ng tubig, no? Pag nagkarga siya ng tubig, pag na-meet niya na yung required na tubig, humihinto naman yung tubig. Then, hindi siya umiikot, no? Walang ikot, hindi umiikot yung motor. So, ang nangyari sa kanya, okay naman yung pagkarga ng tubig, pero hindi umiikot yung motor, no?
Probo pa yung
Ganon din sa spin guys, hindi siya umiikot, no? So ngayon, tinesting natin siya sa spin. Ito, nilalagay natin siya. Ayan, nakalagay siya sa spin program. Tingnan natin kung bumaba yung oras, no? Ayan, nasa number 5 siya. Antayin lang natin guys, bumaba. No, so nandito kami ngayon sa Metroville, Santa Rosa, Laguna. So nandito kami nag-service ngayon, no? So ayan, sa mga bago pala guys, huwag niyo pong kalimutan i-subscribe ang ating channel, no?
So sa wash,
Or kung kayo po ay may katanungan, PM kayo sa aming Facebook page, NORCHER Repair Shop.
sa
Or i-like nyo na rin po guys, no? Ayan, kung mapansin nyo guys, bumaba yung oras, no? So ibig sabihin sa mga itong problema,
wala.
hindi talaga umikot yung motor, yung drum di talaga.
Yung nga sa wash?
So ibig sabihin wala siyang reaction or walang reaction doon sa motor, no? So yung timer niya okay naman, bumababa naman, no? Pero wala siyang, hindi umiikot yung motor. So ito ngayon guys ang ating tutuklasin kung anong problema ng washing machine na ito.
Five yan.
Baka ma-encounter nyo ito guys, no? Na nagkakarga ng tubig pero hindi umiikot yung motor, hindi nagwawas. So sinilip natin dito guys yung mga likod. Tiningnan natin yung mga wiring, yung first move na gagawin natin. Tingnan natin yung mga wiring connection dito sa loob. Baka kasi may ngat-ngat, no? May ngat-ngat ng daga, no? Sa mga ganitong problema guys, nagkakarga ng tubig tapos nag-stop naman. At saka pag ilagay mo sa spin, nauubos naman yung oras. So maaaring walang problema yung sensor natin dito, no? Basta ganun ang kondisyon ng ating washing machine, nagkakarga ng tubig tapos nag-stop naman kaso ayaw umikot ng motor.
Ano ng motor dyan?
Then pagdating naman sa spin, bumababa naman yung oras pero hindi umiikot yung motor, no? So ayan. So sinilip natin, check na rin natin yung sensor para sigurado, no? Ayan.
Ha?
Test rin natin pero wala tayong problema dito, no? Sigurado ako kasi sa mga ganong analyze doon sa movement ng system,
Tutok ba dyan?
Walang sensor na problema, no? Basta yung motor na ayaw umikot, no? Nagkakarga naman siya ng tubig, tapos yung timer bumababa naman ng tama, no? Ibig sabihin nandito sa baba yan ang problema. So yun ngayon ang sisilipin natin. So ayan guys, no? Tiningnan natin yung capacitor guys. Nakita natin sunog yung isang wire. Ayan, no? Sunog. Ayan. Sunog siya. Naputol, sunog. So malamang lumuwag ito kaya nag-spark, nasunog, no? So tinetesting natin yung capacitor. Ayan. Ito ay 11 UF guys, no? Yung capacity ng capacitor nito, good naman, walang problema, no? So ang nakita lang natin dito guys, itong wiring niya, no, yung terminal niya nasunog. Ayan, no. Pumutok, no? So malamang maluwag to kaya pumutok. Ayan, no. Kasi ganun yun guys, pag maluwag yung pagkalagay ng terminal, puputukin niya yan, no? So ang gagawin natin, kakatingin natin itong sunog na portion, tapos lagyan siya natin ng bagong terminal para ilagay natin siya, no? Ayan. Ayan. So ganun guys, no? So kapag hindi umikot yung washing machine nyo, tingnan nyo yung baba, no? Belt, capacitor, no? Basta pag nagkakarga ng tubig tapos nag-stop naman yung water, pero ayaw umikot ng motor. Ganun din sa spin, ayaw umikot. So ang gagawin nyo, tingnan nyo yung wiring connection. Pag good yung wiring connection, tingnan nyo yung belt. Pag good yung belt, tingnan nyo yung capacitor. Ayan. So yun po ang pag-troubleshoot, no, sa mga ganitong problema guys.
Doon sa ako, marami doon.
Para hindi kayo maligaw, no? Madali nyo siya ma-identify, no? Kasi minsan, tulad niyan, kung hindi mo ma-check ito isa-isa, mag-come up ka kaagad na board problem ito, no? Kaya sa mga washing machine talaga, iba-iba ang trouble, no? Minsan, pagka ganun ang problema, ay umikot ng motor, nagkakarga naman ng tubig, no? Minsan, pag pwede nating masabing board problem, pero kailangan mas maganda ma-check talaga natin isa-isa, no? So, step by step yung pag-check para makita natin yung problema. Ayan. So, ayan. Nilagay na natin yung capacitor guys. Ayan, tingnan na natin, no? Kung iikot na siya. So, dinugtong lang natin guys yung nakita natin na sunog or putol. Ayan. Tingnan natin, no? Ayan. Tingnan lang natin guys, umikot, no? Pagdating ng 3.
Tignan ko.
Ayan.
Yan guys, no. So, antay lang natin. Bumaba yung oras. Yan. So, wait lang natin siya, no. So, sa mga bagong subscriber, no, lalo sa mga bagong technician, panoorin nyo lang guys yung mga video namin, no. Marami kayong matutunan dyan sa mga video namin, no?
Dito muna.
<laughs> Ayan.
Ikutin muna natin.
So, antayin lang natin.
Okay na.
Ayan. So, ayan, kung mapansin nyo guys, umikot na siya, no. Ayan, no. Hindi lang masyadong kita ng kamera natin. Pero umiikot na yan guys. No. So, ibig sabihin guys, kapasitor lang ang problema, no?
Sunog yung ano niya.
So, yun lang guys, no, yung nasunog na kapasitor,
Nabasa yun.
yung kanyang terminal, yun lang po ang ginawa natin, no? So, nagkaroon lang yun ng siguro maluwag yun, kaya nag-spark tapos nasunog. Kaya yun, hindi na umikot yung motor. Ayan.
Okay, yung
So, yun po, no? So, nakita na natin kagad yung problema, no? So, ayan guys. Ayan. So, ayusin lang natin guys, no? Ipipix lang natin yung nilagay natin, no? Guys, thank you.